Kahulugan ng bakod sa panaginip. Ang panaginip ng isang bakod ay sumisimbolo sa mga hangganan at proteksyon. Ang bakod ay kumakatawan sa isang pisikal na hadlang na maaaring kailanganin mong itatag sa iyong paggising. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais na mag-ukit ng isang puwang para sa iyong sarili upang pangalagaan ang iyong personal na espasyo at mga damdamin mula sa mga panlabas na impluwensya. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay maaari magkaroon ng iba't ibang anyo, depende sa mga partikular na detalyeng kasangkot. Kung ang bakod ay mukhang matatag at matibay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng seguridad at proteksyon sa iyong mga relasyon o propesyonal na buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal o pisikal na mga hangganan upang makaramdam ng ligtas at secure. Ang isang bakod ay sumisimbolo sa pagnanais para sa mga hangganan at proteksyon, kapwa pisikal at emosyonal. Ito ay nagsasalita sa iyong pangangailangan na magtatag ng seguridad at pangalagaan ang iyong personal na espasyo. Matatag man o sira ang bakod, itinatampok nito ang kahalagahan ng pagtatakda at pagpapanatili ng malusog na mga hangganan. Ang panaginip tungkol sa isang bakod ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang uri ng bakod. Ang uri ng bakod sa iyong panaginip ay maaaring ipaliwanag ang kahulugan nito. Halimbawa, ang isang puting piket na bakod ay maaaring sumagisag ng seguridad at katatagan, habang ang, habang ang isang barbed wire na bakod ay maaaring kumatawan sa pakiramdam na nakulong o nakakulong. Pangalawa, ang kalayaan ng bakod. Nasa maayos ba itong kondisyon o sira at nalaglag? Ang isang mahusay ay pinapanatili na pader ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kaayusan at mga hangganan. Habang ang isang sirang bakod ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan para sa proteksyon o kahinaan. Pangatlo, ang layunin ng bakod. Bakit naroroon ang bakod? Ito ba ay upang itago ang isang bagay o itago ang isang bagay? Nagdadala ito ng pananaw sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, ang isang bakod upang hindi makatakas sa mga hayop ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa kontrol o pagpigil. Pang-apat, ang pag-akyat sa ibabaw ng bakod. Ang panaginip na umakyat sa ibabaw ng bakod ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na malampasan ang mga hadlang o makawala sa mga limitasyon.
At ang panglima, ang pagiging na-stuck sa likod ng isang bakod. Ang pakiramdam na nakulong o hindi makamove forward ay maaaring ilarawan sa pamamagitan ng pagiging na-stuck sa likod ng isang pader. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na bakod. Kapag nanaginip ka ng nasusunog na bakod, madalas itong sumasagisag sa isang pakiramdam ng salungatan o kaguluhan. Ang apoy ay maaaring kumakatawan sa matinding emosyon tulad ng galit, pagkabigo o pagnanais para sa pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nakulong o pinaghihigpitan at nananabik na makawala mula sa mga hadlang na pumipigil sa iyo. Ang pagsusuri sa konteksto ng panaginip at ang iyong mga karanasan sa paggising ay mahalaga sa pag-unawa sa pinagbabatayan na mensahe. Ang nasusunog na bakod ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na bitawan ang isang bagay o isang taong hindi na naglilingkod sa iyo. Maaaring ito ay isang metapora para sa pagsira sa mga lumang gawi o relasyon na hindi na nakikinabang sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag sa pagkilos na humihimok sa iyo na gumawa ng matapang na hakbang tungo sa personal na paglago at pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang bakod. Kapag nanaginip ka ng sirang bakod, madalas itong sumisimbolo ng pakiramdam ng kawalang tatag o kahinaan sa iyong buhay. Ang nasirang bakod ay maaaring kumakatawan sa pagkasira ng mga hangganan, parehong pisikal at emosyonal. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nakalantad o hindi protektado, na nag-iiwan sa iyo ng kawalan ng katiyakan o hindi sigurado. Ang sirang bakod ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng estruktura o direksyon sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang metapora para sa disorganisasyon o kakulangan ng malinaw na mga layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na muling suriin ang iyong mga prioridad at magtatag ng mas matibay na mga hangganan upang lumikha ng isang pakiramdam ng katatagan at seguridad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtayo ng bakod. Ang panaginip na magtayo ng isang bakod ay nagpapakita ng pagnanais para sa seguridad, proteksyon o isang pakiramdam ng kontrol. Ang pagtatayo ng pader ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na lumikha ng pisikal at emosyonal na mga hangganan upang panatilihing ligtas ang iyong sarili mula sa mga potensyal na banta o hindi gustong panghihimasok.
Sinasalamin din ng simbolo na ito ang iyong pagnanais na magtatag ng kaayusan o estruktura. Maaaring ito ay isang metapora para sa iyong pangangailangan na hatiin ang iyong buhay sa trabaho at personal na oras o magtakda ng mga hangganan sa ilang mga tao o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa bakod. Kapag nanaginip kang umakyat sa bakod, madalas itong sumisimbolo sa pagnanais na malampasan ang mga hadlang o hamon. Ang pag-akyat sa pader ay maaaring kumakatawan sa iyong determinasyon na maabot ang isang mas mataas na antas ng tagumpay o makalaya mula sa isang mahigpit na sitwasyon. Sinasalamin din ng panaginip na ito ang iyong pangangailangan para sa personal na paglago o tagumpay. Ito ay isang metapora para sa iyong pagpayag na makipagsapalaran at itulak ang iyong mga hangganan upang maabot ang mga bagong taas o makakuha ng ibang pananaw sa isang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa isang bakod. Ang panaginip na tumawid sa isang bakod ay sumisimbolo sa isang paglipat o pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang pagtawid sa pader ay maaaring kumakatawan sa kakayahan ng isang tao na lumipat mula sa isang estado ng pagkatao patungo sa isa pa sa pamamagitan ng pisikal, emosyonal o espiritual na pagbabago. Sinasalamin din ng panaginip na ito ang iyong pagnanais na tuklasin ang mga bagong teritoryo o lumabas sa iyong comfort zone. Maaaring ito ay isang metapora para sa iyong pagpayag na tumalon ng pananampalataya at yakapin ang mga bagong karanasan o pagkakataon sa kabilang panig ng bakod. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng bakod. Ang panaginip ng pagpipinta ng isang bakod ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais na lumikha ng isang pakiramdam ng kaayusan o kontrol. Ang pagpinta sa dingding ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na pagandahin o pagandahin ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay. Maging ito man ay ang iyong pisikal na kapaligiran, mga relasyon o personal na paglaki. Sinasalamin din ng panaginip na ito ang iyong pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili o pagkamalikhain. Maaaring ito ay isang metapora para sa iyong pagnanais na mag-iwan ng isang pangmatagalan impresyon o upang lumikha ng isang pakiramdam ng pagkakaisa at balanse sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang wire fence. Ang panaginip ng isang wire fence ay nagpapakita ng pakiramdam ng pagkakulong o paghihigpit. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay nakulong o limitado. Hindi maipahayag ang iyong sarili o ganap na ituloy ang iyong mga pagnanasa. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang suriin ang mga hangganan na itinakda mo para sa iyong sarili at isaalang-alang ang mga paraan upang makawala sa mga hadlang na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtalon sa isang bakod. Ang panaginip na tumalon sa isang bakod ay karaniwang kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kalayaan, kalayaan o isang pakiramdam ng pagpapalaya. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pagpayag na makipagsapalaran at malampasan ang mga hadlang upang maabot ang iyong mga layunin o tuklasin ang mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong kakayahang mag-isip sa labas ng kahon at malutas ang iyong mga hamon sa malikhaing paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakaupo sa isang bakod. Ang panaginip na nakaupo sa isang bakod ay sumisimbolo sa pag-aalinlangan, kawalan ng katiyakan o kawalan ng pangako sa iyong buhay. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang sitwasyon kung saan kailangan mo ng mas maraming oras upang pumili o kumuha ng malinaw na paninindigan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag sa pagkilos na humihimok sa iyo na umalis sa bakod at gumawa ng desisyon na naaayon sa iyong mga halaga at pagnanasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sirang bakod. Ang panaginip ng sirang bakod ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kawalang tatag o kahinaan. Maaari itong magpahiwatig ng pagkasira sa mga hangganan, pisikal man o emosyonal, na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na nalantad o hindi protektado. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang sitwasyon kung saan nakakaramdam ka ng kakulangan ng estruktura o direksyon, at maaaring ito ay isang paalala na muling suriin ang iyong mga prioridad at magtatag ng mas matibay na mga hangganan upang lumikha ng isang pakiramdam ng katatagan at seguridad.